Ang ating uh, pinakamasarap na IREKADO sa Balat ng Radyo.
I Rekado.
Naku, pampulutan at saka pang-ulam, pwede pwede na rin, no? Pork sisig. Ang uh, shortcutin na lang natin para mas mabilis ha, mga idol, dahil marami pa tayong gagawin. Alright mga idol, uh, eto ha. Ang ating pork sisig ay prinito ko lang ha. Para mas maganda yung parang chicharon siya, pinalambot mo and then uh, pamagaam, samon to iprito, samon to iprito, double fry, samon to iwaan iti babasit, kasjay. No kati pamayam si ka idol. Ado nga sibuyas na imas, kung na sibuyas na imas pagpa pigsa. <laughs> Pagpapigsa titong tumeng. Ayan ha. O, ano pa mga kailangan natin? Siling haba at saka syempre toyo at uh, calamansi juice, mayonnaise at saka mantika. So yung isang pouch ng mayonnaise, pinaghalo-halo ko lang ang calamansi juice at saka andyan na rin ang oyster sauce at saka yung ating seasoning, liquid seasoning, paminta at lagyan din natin siya ng fresh na chilies. Ayun, at hiwain lang natin at uh, red at uh, mikos-mikosin na natin yan mga idol. Ayan na, ayan na ang ating ilalagay sa ating nahiwang karne. At uh, yan, pwede, pwede rin kung uh, gusto mo ilagay siya sa sizzling plate, kailangan mo rin siya ng egg. Alright, okay na to. Tikiman time. Siguradong masarap ang araw mo kung kakain ka ng pork sisig sa ating portion na IREKADO sa ninety-nine point five I F M. Ang mong F M, Super.